Welcome po dito tayo sa Igorot Stone Kingdom. Shout out sa lahat. Ito, ticket booth. Ticket booth, daming pumapasok, daming pumupunta rito. At ito naman, entrance ng Igorot Stone Kingdom. Right, Igorot Stone Kingdom, welcome, welcome mga kapatid. Yan. Entrance to Igorot Kingdom. Yan, mga kababayan. Eto na. So, ang sabi, walang, walang ah, hindi kasali dito aso't pusa.
Yung isang kasama mo kumain na? Dito dun po. Pagbababa po kayo, ipakita na lang.
Alright, ito yun sa akin. Yan, iwan na. Oh, sige. Ayan, mayroon akong tatak. Sa tatak. Bawal dito aso't pusa. Entrance fee mga kababayan, I will ipaalam ko sa inyo. Senior is eighty lang. Regular, mga adult, one hundred per head. Ay, grabe mga kababayan. Anong meron dito? Ayan, samahan nyo ako ha. Iikot ko kayo. Ayan. Yan, si Magellan tsaka si Lapu-Lapu.
Di ba kahapon hipo mo
Ayan. Yeah, picture taking, ayan. So mga kababayan, bakit Stone Kingdom? Ito ang dahilan bakit Stone Kingdom. Kita nyo yan? Bato yan hanggang doon sa taas. Ayan. Yan, Stone Kingdom. Yan. Hanggang doon sa taas. Alright. Let's go. Basta samahan, samahan nyo ako ha. Iikot ko kayo dito sa Stone Kingdom. Ano ba meron? Ayan. Yung costume.
Sir, Igorot attire, fifty pesos lang po.
Costume, fifty. Shout out sa lahat mga kababayan. Ito naman picture. Oh, picture per head, fifty lang. Ngayon, kita nyo yan. Igorot Stone Kingdom. May arrow yan, may arrow. So, turn left. Kaliwa tayo dito. Dito, pag kumaliwa doon, pagpunta doon, ang meron doon is panoramic view, coffee, sunset view, sisiwit bird. Ayan. At saka yan si Lapu-Lapu. Yan po ang dahilan bakit Stone Kingdom. Hmm. Ang design niya is parang nga namang kaharian. Parang kaharian mga kapatid.
Ngayon, gagawin natin, akyat tayo doon sa taas. Doon, doon. Ang taas, oh, grabe. So yun po, yun dahil kaya tinawag na Stone Kingdom. Hmm. Stone Kingdom, welcome. The first time ni Buwan T V. Today is April seven. Hanggang doon, Kaharian ni Solomon. So, ikot tayo ha, ikot. Ikot tayo dito sa Stone Kingdom.
Ay, teka lang ha, one.
Okay. Et, ngayon, oras na para tayo ay pumasok. Yan, Stone Kingdom. Umali kayo. Ewan ko ano ibig sabihin ng umali kayo. Umali, parang umali. Yan. Picture-picture sila. Alright. Yan, pasok naman kami. Ay, ah, pasok muna kami, ano. So, yan. Eto na mga kabayan, the reality of the Stone Kingdom. Ano nga ba meron dun? Samahan niyo ako mga kababayan, hindi ako magsalita. Basta makita lang niyo anong meron. Yan, picture taking. Yan mga attire ng Igorots. Nakabrief lang. Hmm. Yan po ang baba ha. Wala na, hihingarin ako nito. Hmm. Wala, akyat. Yun. Yun. Kaharian ng Solomon. Maganda rin yung nakapag-isip nito eh. Bakit Stone Kingdom? Eh, mga bato, pinagtitipak-tipak. Oh. Hmm. Yan. Pinagtitipak-tipak. Yan. Gusto niyo picture taking? Oh. Right. Oh, yan. Ah, yan. Oh, dito. Picture, picture. And then, ah, yan tayo. Oh.
Oh, one.
Dito naman sa lugar na to, ito yung kape. Ito yung ginagawa ng Batangas Coffee. Yan ang bunga niya, oh. Yan ang bunga niya. So yan, Batangas, Batangas Kape, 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 ginagawang kaping barako. Right? So ngayon, ano pa? Akyat tayo sa taas. And the reality is now here. Makikita na natin. Igorot Stone Kingdom. Yan. Sa ilalim ng pine tree. Yes. Alam niyo ba ang balita, mga kababayan? Alam mo yung banda dyan? Yan. Yan, may mga hagdan yan, yung hagdan. Pagdating doon, mayroon pa doon, bahay sa taas. Oh. Ayan, may bahay pa sa taas. Ayun. Ah, dahil nandito na tayo sa tuktok. Panoorin niyo mga kababayan, ipakita ko sa inyo anong meron. Ha? And this is now the Stone Kingdom. Bakit kingdom? Ay ang, ang design kasi, ang design parang nga, nga namang kaharian ni Solomon. Kaharian ni Solomon. Yan o. Doon sa kabila, Sa kabila, ginagawang concrete. Walang bato doon na design. At yung mga banda roon sa malayo pa, mga kabundukan, Baguio City po yan, ta, uh, City Town, Baguio City Town proper. And at sa baba, doon. Kasi alam niyo mga kababayan, ang ginawa dito, tinibag yung bundok, binago, nilagayan nila ng mga hagdan-hagdan, and then, eto na ngayon ang nangyari. Kaya, ang lumalabas ngayon, Stone Kingdom nga naman. Ang design kasi, Kingdom, nagawa sa bato. Kaya, in short, Stone Kingdom. At doon sa may malayo pa mga kababayan, yung pinakatuktok, nandun yung mga gwardiya. Ayan o. Yan o, mga gwardiya. Hmm. At alam nyo ba, yung mga nag-design yan, Igorot, Igorot costume. Pag nagpa-picture tayo dyan, suot natin yung mga costume ng mga Igorot. May bayad yan. Hmm. Ayan. So yun po mga kababayan. Kaya dito naman, makikita nga yan. Oo nga naman. Ya, ito'y isang establishment or uh, matatawag natin na park. Yari ng bato. Kita mo naman, oh, ang design. Puro bato. Ngayon, akyatin natin doon sa pinakatuktok. Oh, see? So ito na po yung kabuuan, mga kababayan. Sa mga ah, hindi kayo makarating dito ng personal or talagang actual kayo makarating dito, ito ay po panoorin na lang ninyo. Itong video ko na ito. At makikita na rin ninyo ang kabuuan. Isipin mo ha, mga kababayan, mula ron, bundok na po yan. Hindi nakasali doon, may pader na. Pagdating dyan, ginawa na lang concrete. Tapos ang design, parang kaharian nga naman ni Solomon. Then, doon, may akyat-akyat doon, mga tao doon. Sa may parte pang taas, oh. Ayan, and then pagdating dito sa baba, ayan, mga kabahayan. Sa pinakababa naman, ayan, nagkakagulo sila doon kasi mga naglabas-pasok na dumarating mga bisita. Ayan po sila, oh.
At sa banda rito pa, yan. Yun ang ibig sabihin, Stone Kingdom. Yan. Kasi ang design, kaharian nga ang lumalabas kasi may pa, may pa poste-poste pa. Pero yung ginagawa ng yari ng bato. Ito ha, malapit oh. Hmm. Yan. Yan. Pinakita ko lang sa inyo mga kababayan, ano bang meron, bakit nagginagawang Stone Kingdom? Yan. Dahil yung gayari ng bato sa ilalim ng pine tree. Yan. Oh. So, kung sabihin Stone Kingdom, hanggang dito lang. Yan. Hindi na yan stone, lupa na yan. Okay. So, yan. Pinakita ko lang sa inyo ang dahilan bakit Stone Kingdom. Alright, alright, alright. So, Stone Kingdom is hanggang dito lang. Yan. Sinadya nilang tibagin ng lupa, no? Kasi, ayan oh, kita ko sa inyo ha. Kaya dito, hanggang dito lang ang uh, Stone Kingdom. Kasi, boundary na po ng lupa, hindi na sa kanila yan, oh. Muhon, tawag. Boundary ng lupa. So, hindi na dito ang Stone Kingdom. Hanggang dito lang. At ito na nga, tubig. So, yan, tawid-tawid tayo dito. Yan, hindi na pinutol yung kahoy kasi hindi na sa kanila yan. And, what's next? Ah, bababa na tayo. Yan, so ito na yung pinakataas ng Stone Kingdom. Ngayon, kung medyo gusto nyo magpahinga, punta kayo doon sa restroom. Yan, may restroom dyan. Okay? So alam niyo kung bakit tinatawag to na Stone Kingdom. Under construction. Yan, mga kabayan, di ba? Ayan, may hagdan. Under construction. Hindi pa tapos kasi. Ibig sabihin, for expansion, nag-expand sila. Hanggang doon, mga kababayan, oh, mga kapatid. Hanggang doon.
Sa pinakataas, mayroon pang parang tower. Mayroong view deck sa pinakataas. Right? Ayan. Pag natapos to, dahil may hagdan, akyat tayo dyan. At hindi pa rin nawawala ang sinasabing Stone Kingdom dahil ito yari ng bato. So yan po ang bato, ha, mga kababayan, mga kapatid. So yun nakita natin kanina na pinakamataas, ito na yon mga kapatid. Ayan, marami ng tao dito, nag naghihintuan na dahil hanggang dito lang. Pero lagi nating isipin mga kababayan, ito ay nasa ilalim ng mga pine tree. Ayan. Alright. Okay, so ayan, naipakita na sa, ko na sa inyo kung ano ang uh, kahulugan, bakit nagiging Stone Kingdom. Kaya nga stone, yan ay yari ng bato. Kingdom kasi ang design parang nga namang kaharian ni Solomon. Kilala niyo si Solomon. So dahil narating natin ang taas, bababa tayo. Yan. Dito sa lugar na ito, ito po yung creek na magkaroon ng masamang panahon o tagulan, dito dumadaan ang tubig. Kita niyo mga kababayan ha, ito. Yan, and then, ito dito. Yan, galing yan doon sa taas. Kung inyong mapansin yan, mayroong P V C pipe. Right? So napansin ba ninyo sa ating kaliwa dito, kaliwa dito, o kanan, sa ating kanan is yari ng bato. Sa ating kaliwa dito, yari ng simento. So pasyalan natin, bakit nagkagayaan? Okay, dito tayo. So dito na tayo. Yan, ito yari naman ng concrete simento. Yan. So hindi ba niyo napansin? Hindi ba niyo napansin? Kaharian ni Solomon. Yan. At doon sa baba, mga kababayan, mayroong sayawan doon.
Sayaw ng mga Igorot. Kabila, ayan. Muli natin isipin na yan, yari ng bato. Yan, yan nagpapatunay na Stone Kingdom. Ang problema dito sa kaliwa natin, iyari naman ng simento. Anong nangyari? Hindi pasyalan natin. Ayan, nagsasayawan na sila ng dayang-dayang. Okay. Mamaya, baba tayo. Ah, kita nyo ang kaibahan. Ah. Kita nyo yan, oh. So ito nga ay naglalarawan sa isang kaharian dahil sa design ng lugar na ito. At doon nga sa pinakaibabaw, ayon, may nagsasayawan doon. Okay. Kalahin mo, hanggang dito may kabayo pa. Oh.
Di pala siya nag-
Kalahin mo may kabayo pa. At dito naman, walang gutom. Kasi pagka may pera nga lang, may kakain tayo dito ng Master Siomai. Siyempre, pag Master Siomai, may siomai. Master nga eh. Ngayon dito naman sa kabila, mayroon naman ditong nakalagay na Ina Rita Food Center. Pagkasabing food center, ay puro pagkain. So ito na yung sinabi na panoramic view deck. Bakit nasabing view deck? Ito yun. Yan, di ba? Muli sasabihin ko ah. Dito is part ito ng Stone Kingdom. Ang problema, hindi naman problema nga naman. Yari ito ng concrete, simento. Pero parang Stone Kingdom pa rin. Dahil sa design ito. Design. May patulis-tulis. Right? Dito muna tayo. Mga kababayan, sabi ko nga sa iyo, samahan niyo ako. Ay, kalalim. Hmm? And the reality is now here. Kabuuhan ito ng Stone Kingdom, mga kapatid. Diyan po, yan po yung mga kabahayan na nasasakupan sa lugar na ito. Pero mismo dito sa tinatawag na Stone Kingdom na ito, ito lang po ang makikita natin. Yan. Sa kabila, talagang solid na yari ng bato, design ng bato. Uh, tuloy-tuloy po ang improvement.
Doon, expansion. So, ito na po ang malapit nating magtapos sa vlog natin ito. Ayan. Ito lang ang boundary ng Stone Kingdom. Ayan. Ang pader na ito ay naglalarawan na pagsabing Stone Kingdom, ang kingdom hanggang lang dito ang kanilang mga pag-aari. Ayan. Oh, may pader na. At kita niyo naman wala nang bahay. Pero dito, ha? Beauty. Yan. Shout out sa lahat, mga kababayan. At alam niyo ba si Haring Solomon? Yan, si Haring Solomon, no? Lagi lang siya nakatayo round the clock. Dahil sa kanya tong kingdom na ito. At ang baba, kita niyo naman ang baba, oh. Alright? So dahil hanggang dito na ang ating narating, bababa na tayo, mga kababayan. And then, doon sa baba, kita-kita kits. Mayroon akong ipapakita sa inyo. So, yung mga hindi pa nakarating dito, siguro naman eh, para masulit natin ang video ito hanggang sa pababa. Ayan mga kababayan. Hmm, yun po ang nasa baba. Hanggang dyan lang naman ang pinagkasentro niyan. Okay, baba tayo dito. So, ito na tayo sa baba. Ha? Right. Dito tayo picture taking. Alam nyo ba yan? Kaya nga walang ulo. Kasi ilagay mo yung ulo mo dyan. Ilagay mo ulo dyan para magmukha kang ikaw. Kaya walang ulo. Ilagay mo mukha para ikaw na nga rin yun. Alright? Dito naman, picture taking uli. Suot mo yung kanilang mga attire with the price of fifty pesos. Bayad ka. Then dito naman, picture uli, picture, picture. May bayad din yan. At mga kababayan, siguro nailarawan ko na sa inyo ang kabuuan ng Stone Kingdom. At dito naman, mahilig kayo mga bayo. O, ayan, suot ka ng costume ng Igorot and then sakay ka ng kabayo. Kabayong mapula, kabayong maputi. Dito naman mga kaibigan, pag halimbawa tapos na kayong mamasyal, wala akong problema, may commute. Kung wala kayong sasakyang sarili, pwede mag-commute, mayroong taxi. Sa Manila to, ito yung U B, U B Express. Pero dahil ito sa Baguio City, La Trinidad, ang kanilang taxi dito parang U B Express. Yan, mga E U B. Hindi maliliit na sasakyan, mga kababayan. May pila po doon, may pila. And then, ito na po yung highway.
Ito yung highway na from, yan, magmula dyan, mag to and from Baguio City. Dito naman, to and from sa may papuntang Strawberry Farm. Dito, loading and unloading sa mga sumasakay ng taxi. For uh, security reason, mayroon sila dito assistant desk. Police assistant desk. O, ayan. Pag may problema, sila ang tutulong anytime, anywhere. At hanggang dito na lang po tayo mga kababayan sa ating ginawang vlog na ito. Ito na po yung pinaka main entrance ng uh, Stone Kingdom na ito. Kung inyong nagustuhan ang aking paggawang vlog na ito, just like and share, and thank you very much. Have a nice day, everyone. This is Buwan T V now saying goodbye to all of us, my friend, and good luck.